Tristan's POV. TikTok? Ano yun? Naguguluhan kong tanong kay Lara. Di ko na kinaya pa ang nangyayari ngayon. Ngumiti siya sa akin. Napaatras ako nang lumapit pa siyang lalo. Alam ko na hindi ko dapat abusuhin ang kalasingan niya, subalit nakadama na ako ng temptasyon. My heart was trying to escape my chest. I didn't take my eyes off of her. I couldn't. At pakiramdam ko nawawala na ako ng hininga sa aking baga dulot ng init ng hiningang binubuga ni Lara sa mukha ko. Sinasabi ng isip ko na umalis na ako dito, subalit sumasalungat naman ang katawan ko. The air between us was now nothing but our hard breathing, but I didn't mind. I took one deep breath at the same time inhaling her scent. Suminghap ako nang dumapo ang kamay niya sa pisngi ko, slowly going down my jawline. I was already lost in her eyes, those hypnotic eyes of hers. I feel nothing but her touch. In one sudden move, Lara had crossed the space between us, crashing her lips on mine. I felt all kinds of different emotions mixed together and put it on my body, making me want it and stop it at the same time. As expected, she does not know how to kiss. Niyakap ko ang likod ng asawa ko as I kissed her with so much passion na para bang wala nang bukas. Hindi na ako makapag-iisip pa ng matino. I lose control. I lose myself. At nagpatangay na lang sa damdaming pumapagitna sa sistema ko. I wanted to stop myself. I wasn't thinking clearly. Lasing siya kaya ang lakas ng loob niyang gawin ito sa akin kaya dapat di ko to ginagawa sa kanya. She stared back at me with wide, confused eyes. Hindi ko alam kung saan nakahagilap na maaari kong sabihin nang maghiwalay ang mga labi namin. Nagkatitigan lamang kami. Nalilito habang hinahabol ang hininga ng bawat isa. Our faces were 3 inches away from each other, which made my heart flutter with excitement. I don't know why, but I wanted this with her. Hinila ko ang katawan ni Lara hanggang dumikit ng tuluyan sa akin, making sure not leaving any space between us. I started kissing her again slowly and deeply and sweetly, over and over again. Dumapo ang dalawa niyang braso sa mukha ko. "You are enchanting me, Lara." Mabigat ang hininga niya nang di nito sinagot ang sinabi ko. Papikit-pikit ang mata dulot ng kalasingan. Datapwat alam ko na mali ito. Nilamon na ako ng init na nararamdaman ko.
Lara's POV. Nalalasing ako sa bawat halik ni Tristan, sa bawat haplos niya at sa bawat bulong niya. Bumagsak ang kanyang mga mata na tumatama sa aking mata na matapos niyang halikan ang leeg ko. He smiles. "You're making me crazy?" Marahang bulong niya. Iniisip ko na mali 'to. Nais kong kumawala sa kanya, pero bago pa maproseso ang balak kong pagtulak sa kanya sa tabi ko, ay muli ko na namang naramdaman ang mainit niyang halik. Nang mas lumalim pa ang halik na yon, napapikit ako at nawala na sa aking sarili. Kusang pumulupot ang braso ko sa leeg niya. "Lara, I'm afraid doing this to you at the same time. I like it. I don't know, I'm confused." Tumigil siya sa paghalik at tinitigan ako. Nakaawang ang bibig ko. May nakabara sa lalamunan kong nag-uudyok na manahimik na lamang. I felt so weak and nervous. Hindi ko napagtagumpayan pa ang planong itulak ko siya. I lost to you, Lara. Matagal na. Tatlong talo na ako because I love you. The first time we met at the resto bar, the day when we made it. That's the day you captured my attention that I wanted you to be mine. I kidnapped you because I don't want any man sever you but me. No man will hold you, kiss you but me. No other man will love you but me. I am possessive and selfish. I know dahil ayoko na may ibang mangyari sa'yo kung hindi ako lang, Lara. Tristan? Tinapat niya ang hintuturo sa labi ko kaya natigil ako sa pagsasalita. Why are you so numb? You're so naive. Why don't you get this I've been doing to you, Lara? Bakit bang manhid mo? Tristan, I... Hindi niya ako binigyan ng pagkakataong magsalita nang halikan na naman niya akong muli sa labi. Nagseselos ako kay Sam. Why are you being so jolly with him? Pero sa akin, you always freak out. You are so unfair, Lara. So unfair. Bulong niya matapos ay hinalikan niya ang tenga ko. Napapikit ako. Binabalot na ng kuryente ang buo kong katawan. Unti-unting gumagapang kamay niya sa aking katawan until his lips touch it. Sa bawat haplos at paghalik niya ay lalo akong nakukuryente at nadadala. Nagdedeliryo at nakikiliti. Hindi na rin ako makahinga ng maayos. Mukhang kinakapos na ako ng hangin sa aking baga. You are mine, Lara. Every part of you is mine. I am not yet ready to do this pero hindi ko na mapigilan pa ang sarili ko. Yumakap siyang muli sa akin nang halikan ako sa labi until my eyelids leave my world darkens. Kinabukasan, nagising ako nang maramdaman ko ang malamig na marble floor sa katawan ko na mahulog ako sa kama. Blinking my eyes open, the brightness coming from the large windows made my eyes close a bit. Napahawak ako sa ulo ko nang maramdaman na masakit iyon. Kainis. This is why I hate hangover.
Nang muli kong minulat ang mga mata ko, nakita ko ang likuran ni Tristan habang nakaharap to sa bintana. Tristan? Tanong ko. It did not register much until I remember that he insisted to sleep in my room last night. Good morning, wifey. I bet Sleeping Beauty sleep well? Aniya nang humarap siya sa akin. Sleep well? Sa tono ng pananalita niya, tila ba may nais siyang ipakahulugan sa akin. Muli akong napahawak sa ulo ko. Nananakit iyon. What happened last night? I couldn't remember maliban sa pagtatalo namin kung saan ito matutulog. Napasigaw ako nang makitang underwear lang ang suot ko. Agad kong kinuhang kumot at ibinalot agad iyon sa katawan ko. Halos lumuwa naman ang eyeballs ko nang makita kung gaano kagulo ang kama. Para yung binagyo. Oh my God, kami ba ang may gawa nito? Lumingon ako sa aking likuran upang tanawin siya. My heartbeat raised from what I assuming na kami nga ang may gawa nun. Did we... Natigil ako sa pagsasalita dahil hindi ko kayang sabihin ang salitang iyon. Kabang-kaba na ako. No, we could have, but you fell asleep as soon as we get there. Mapaklang sabi ni Tristan nang humalukipkip ito. We could have. It means muntik na nga na may nangyari sa amin. Bawal ka nang uminom ngayon, Lara, you troublemaker. May diin at halos inis ang tono ng pananalita niya. Sinabi ko na kasi sa'yong hindi tayo po pwedeng magtabi. No. Start from today, we will sleep together in the same room. That's final. Ignoring his statement, hinanap ko agad ang damit ko sa sahig. Nakagat ko ang labi nang makitang sira na yon at nalaglag ang mga botones. Nanlalaki ang mga mata ko nang itaas ang kanang kamay ko yung sleeves. Nang tingnan ko si Tristan, wala na rin siyang shirt. Nag-hello sa akin ang mga abs niya. Pinukpok ko ang ulo ko dahil sa kahihiyang nadarama. Kainis naman, no? Bakit ang green ko na? Hindi naman ako dating ganito ah. Sinira mo ang damit ko. Sigaw ko nang iangat ang sleeves ko upang ipakita ang ginawa niya noon. Oh my God! Napakabastos mo! Singhap ko. Hindi ko ma-imagine kung paano ko yon nagawa. Ngumisi naman si Tristan na nang-aasar. Probably, pagkatapos mong akitin ako. Laglag ang panga ko sa narinig kong sinabi niya. Is he crazy? He's talking nonsense. Inakit kita? As in, me? Tinuro ko pa ang sarili ko to make sure kung tama ba ang narinig ko o sadyang nabibingi lamang ako. Tumango-tango si Tristan. I controlled myself. Tinangka kong layuan ka but you begged me to stay. Then you hugged me, pulled me and kissed me. Bawat salita noon, madidiin. Kumurap-kurap ako. No, that's not me. Probably not me. Hindi ko yun kayang gawin. Napatras ako hanggang sa tumamang aking likuran sa headboard ng kama nang gumapang roon si Tristan. Nangangatog ang tuhod ko sa kanya nang makalapit ito sa akin. Hinawi niya ang buhok na humaharang sa mukha ko at iginilid yon sa tenga ko.
Kitang-kita ko ang ngisi sa kanyang labi. Bad girl. Pagkatapos mo kong lambingin kagabi, tapos bigla mo akong tinulungan? But the next time you seduce me, I will make sure that you will not be able to walk for a week. Hahampasin ko sana siya sa kalokohan niya nang hulihin niya kagad ang kamay ko. Punch me again and I will seal your lips with a kiss. Every misbehavior you make deserves a punishment. Nag-init ang pisngi ko. What does he mean by that? Eat some soup. Kaluluto ko lang yan kanina. That will help you with the headache. Dugtong pa niya nang tumayo at lumayo sa akin. Tinungo nito ang table sa gilid, saka muling bumalik sa akin na bitbit na ang tray na naglalaman ng soup, egg with toast at isang baso ng gatas. Hindi ako gutom. Ang sabi ko, kumain ka, Lara, he commanded, making me jump a bit. Ang tono niya pagalit, dahilan para mapalunok ako. Nang balingan ko siya, he was serious. Nginuso niya yung tray, pinag-utos na kumain ako. I did not flinch or move. Nag-iwas ako ng tingin habang humigpit ang pagkakahawak ko doon sa kumot. Subalit nang muli ko siyang tingnan, I couldn't look away. His abs were too distracting hanggang sa bumaba ang paningin ko sa tattoo niya sa kaliwang dibdib. Para yung compass star na may honeybee sa gilid. That's a phoenix tattoo. Every members of my mafia clan has it. Nahulaan niya yata naglalaro sa aking isipan. Nagulat na lang ako nang sa pag-angat ko ng aking ulo, sinubo ni Tristan ang kutsarang may laman na soup sa bibig ko. Napaubo tuloy ako matapos ko yung malunok. Kainis, hindi man lang hinipan. Napaso tuloy ako. Sa ikalawang tangka niyang isubong muli iyon sa bibig ko, kusa kong inagaw ang kutsara sa kamay niya. Di niya ako tinatantanan hanggat di ko naubos lahat ng pagkain sa tray. Matapos ay tinalikuran na ako nito. Saan ka pupunta? Tanong ko matapos kong inumin yung gatas. To take a shower. Wanna join? I don't mind, he smirked. Ewan ko sa'yo. As if naman na gusto ko. Sigaw ko sa kanya. Sa gilid ng peripheral vision ko, nakita ko ang pagngiti ni Tristan. Tinungo na nito ang banyo at narinig ko ang malakas niyang pagtawa. I quickly got up from the bed habang hawak pa rin ang kumot na ibinabalot sa katawan ko. Tinungo ko ang salamin sa side. Napangiwi ako sa itsura ko. Sobrang gulo ng buhok ko at gano'n na lamang ang pagsinghap ko nang masilayan ang pulang marka sa leeg ko. Nakagat ko ang ibabang labi ko habang hinahaplos ang marka na iniwan ni Tristan. Sinigurado ko muna kung may tao sa labas ng pintuan nang isungaw ko ang ulo ko. Nang matiyak ngang walang tanong dumaan, dali-dali kong tinungo yung kabilang kwarto upang doon maligo at magpalit ng damit.
After a few minutes, bumalik ako sa kwarto ko na nakasuot na ng pulang checkered skirt, black skinny jeans at brown ankle boots. Hinanap ko ang bag ko nang marinig ko ang pagbukas ng pintuan ng banyo at niluwa doon si Tristan na nakatapis lang ng tuwalya. Great! Ang sama talaga ng timing, di man lang nag-warning. OM God! Putting my palm in my mouth. Sumisilip ka ba? Hindi ah. Liar. He was making me battle between my emotions but probably just playing with me. Nakapamewang ako. Tristan, ano ba tong nangyayari? Ano bang ibig mong sabihin? I'm clueless. Nakagat ko ang ibabang labi ko. Ano to? I mean, what's going on between us? Bakit mo to ginagawa sa akin? You're really asking me that? Ikaw ang makakaalam ng sagot sa tanong mo. Dahil maging ako naghihintay ng sagot sa'yo, I can give my answer to you. Not yet. Walang emosyon akong mabasa nang sabihin niya iyon. Di na to muli pang nagsalita at dumiretso sa closet. Galit ba siya? Uminit agad ang mukha ko nang magsimula siyang magsuot ng damit. Agad akong tumalikod. Ilang sandali lang hinawakan nito ang balikat ko. Isang ngiti ang sumilay sa labi ko nang makita ang suot niya. He was dressed in black jeans, V-neck white shirt and black leather jacket. Nagmukha tuloy siyang high school student, looking hot as ever. Ngunit namutawi ang ngiting iyon nang hilahin niya ako papalabas ng kwarto. I'm going to the shop. Ihahatid kita, aniya na hindi binibitawan ang kamay ko. Sa tono ng boses niya, alam kong isa yung command na lagi ko rin naman sinusunod sa huli. Hindi na kailangan, magtataksi na lang ako. Sabi ko nang bawiin ko ang kamay ko at humalukipkip. I'm your master and you are my slave, so you will do as I wish. Napanganga ko. Ano daw? Slave? Master? Tama bang narinig ko? I beg your pardon? Now let's go downstairs, he said, walking past me and left me dumbfounded. Cool siyang bumaba sa spiral staircase habang nakabuntot ako sa likuran niya. Ang dami-dami kong sinasabi sa kanya pero hindi ako bingi na walang naririnig. Ganon ang sitwasyon namin nang marating ang living room. Nagpakuha to ng cafe americano sa maid nang umupo ito sa couch. Umupo rin ako sa katapat na sofa upang magkaharap kami. Nang tingnan ko siya, seryosong seryoso yung mukha. Tumaas ang sulok ng labi nito. Why are you looking at me like that? Kinakabahan ako na ewan. You become like this overnight? Inirapan ko siya. And you even call me a slave. Ang bilis niya na magbago ng ugali.
Nakakawindang na talaga siya. Bumabalik na naman ang pagiging cold niya. And this all happened because of the event that had happened last night. Nasa kalagitnaan ako ng pagmumuni-muni nang maalala ko ang sinabi ni Tristan kanina. Totoo ba ang sinabi nito na ako ang gumawa ng first move? Did he lose control because I kissed him? Na muntik nang may nangyari sa amin kung di lang ako nakatulog. Sa isiping yon, pakiramdam ko, umakyat lahat ng dugo ko sa mukha. Nais kong tanungin sa kanya ang buong pangyayari kagabi, kahit pa ang pinakatuldok sa kahihiyang ginawa ko. I wanted to know everything, every single details of what happened, subalit hindi ko na yun kinaya. Hiyang-hiya ako sa sarili ko. Huminga ako ng malalim nang titigan siya. Isa na naman ba itong game sa'yo, ha? Mapaklang tumawa si Tristan. So that's it. You hated me for being playful? Yes, diretsahan kong sinabi. Nagbaba ako ng tingin. Ano bang dapat kong sabihin? Hindi ko alam ang isasagot sa kanya. Masyado ba akong judgmental? Siguro nga I'm being so foolish and mean this time, pero kailangan ko yun sabihin. Kaya put an end to your game dahil hindi na to nakakagulat. At dahil nahuhulog na ako at natatalo, nais kong idugtong pero nanahimik na lamang ako. Bumuntong hininga ako, makailang ulit na buntong hininga. May kakaiba sa ngisi niya nang balingan ako. Sa akin nakatutok ang mga mata niya nang tawagin siya ni Nika. Yes, master? From today onwards, my wife will cook for me. Napaubo ako nang marinig ang sinabi ni Tristan. So, now what? Master? Nagtatakang tanong ni Nika. You heard me, Nika, loud and clear. She will act as a loving wife start today. She will do the work related to me. She will serve me. Right, wifey? Teka, ano? Nauutal kong tanong. Ano naman ang pinaplano niya? Kagabi nangako ka na nagiging wife material ka na. That's your wish. Tinutupad ko lang. My wish? Bakit naman kita hihilingan ng ganon? Nagsisinungaling ka lang. As long as I can remember, hindi ako ang nag-wish sa'yo. But all I did was kiss you. Natigilan si Nika sa pagre-refill nito ng kape sa tasa ni Tristan. Ganon din ako. Makahulugang nagpalipat-lipat ng tingin si Nika sa akin at kay Tristan. Pagkuway ngumiti to sa akin at saka ko kinindatan bago to tuluyang umalis at nagtungo ng kusina. Don't tell me na misunderstood niya yung sinabi ko. I can treat my slave however I wish. Napalunok ako. Parang nanuyo ang lalamunan ko dahil sa mga sinasabi ni Tristan at sa uri ng tonong ginagamit niya habang binibigkas ang mga iyon sa akin. Hanggang kailan ba magbabangayan ang mag-asawa na Tristan at Lara? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.